Mabuti ba akong leader? Isang lecture para sa mga security supervisor. Bago tayo magpatuloy, magandang araw sa inyong lahat, muli ito ang inyong F. Santos ng Dagdag Kaalaman, at welcome muli sa ating topic. Mahalagang tanong ito, at nararapat lamang na pag-isipan nating mabuti ang ating mga katangian bilang mga leader. Sa industriya ng seguridad, ang mabuting pamumuno ay susi sa tagumpay at kaligtasan ng ating mga tauhan at ng ating mga kliyente. Kaya naman, ating pag-aralan ang mga katangian ng isang mabuti at masamang leader. Ang masamang leader, supervisor. Ang isang masamang leader ay kadalasang nailalarawan sa mga sumusunod. Kawalan ng pakialam, hindi nagpapakita ng malasakit sa kapakanan ng kanyang mga tauhan. Hindi nakikinig sa kanilang mga hinaing o suhestyon. Ginagamit lamang ang mga tauhan para sa kanyang sariling kapakanan. Halimbawa, si Supervisor X ay palaging nag-aatas ng sobrang trabaho sa kanyang mga tauhan nang hindi nagbibigay ng sapat na pahinga o pagsasanay. Hindi rin siya nagtatanong kung may mga problema ang kanyang mga tauhan. Diktador, nag-uutos lamang ng walang paliwanag o konsultasyon. Hindi nagbibigay ng pagkakataon sa kanyang mga tauhan na makapagbahagi ng kanilang mga ideya o magtanong. Halimbawa, si Supervisor Y ay palaging sumisigaw at nagmumura sa kanyang mga tauhan. Hindi niya pinapayagan ang mga ito na magtanong o magbigay ng kanilang opinyon. Hindi mapagkakatiwalaan, hindi tumutupad sa kanyang mga pangako. Hindi patas sa pagtrato sa kanyang mga tauhan. Nagtatago ng impormasyon. Halimbawa, si Supervisor Z ay nangangako ng promosyon sa kanyang mga tauhan ngunit hindi ito tinutupad. Ginagantihan niya ang mga taong hindi niya gusto. Kawalan ng kakayahan, hindi marunong magplano at mag-organisa. Hindi alam ang mga pulisya at pamamaraan ng kumpanya. Hindi marunong humarap sa mga krisis. Halimbawa, si Supervisor A ay hindi naghahanda ng mga schedule ng kanyang mga tauhan. Hindi niya alam ang mga protocol sa emergency situation. Mapagmataas at walang pakialam sa feedback, hindi tinatanggap ang kritisismo at feedback. Naniniwala sa sarili na alam na niya ang lahat. Halimbawa, si Supervisor B ay hindi nakikinig sa mga reklamo ng mga kliyente at mga tauhan. Hindi siya nagbabago kahit na may mga pagkakamali siya. Ano naman ang mabuting leader, supervisor? Sa kabilang banda, ang isang mabuting leader ay maalalahanin, nagpapakita ng malasakit sa kanyang mga tauhan. Nakikinig sa kanilang mga hinaing at suhestyon. Nagbibigay ng suporta at gabay. Halimbawa, si Supervisor C ay palaging nagtatanong kung may mga problema ang kanyang mga tauhan. Nagbibigay siya ng extra time off kung kinakailangan. Demokratiko, nagbibigay ng pagkakataon sa kanyang mga tauhan na makapagbahagi ng kanilang mga ideya at magtanong. Nagpapaliwanag ng mga desisyon. Halimbawa, si Supervisor D ay nagsasagawa ng mga meeting upang makuha ang input ng kanyang mga tauhan. Ipinaliwanag niya ang dahilan kung bakit niya ginawa ang isang desisyon. Mapagkakatiwalaan, tumutupad sa kanyang mga pangako. Patas sa pagtrato sa kanyang mga tauhan. Transparent sa kanyang mga aksyon. Halimbawa, si Supervisor E ay nagbibigay ng regular na feedback sa kanyang mga tauhan.
Tinutulungan niya ang mga ito na mapaunlad ang kanilang mga kakayahan. May kakayahan, marunong magplano at mag-organisa. Nakakaalam ng mga pulisya at pamamaraan ng kumpanya. Marunong humarap sa mga krisis. Halimbawa, si Supervisor F ay naghahanda ng mga schedule ng kanyang mga tauhan. Alam niya ang mga protocol sa emergency situation. Nagbibigay siya ng training para sa kanyang mga tauhan. Mabuksan sa feedback at critic, tinatanggap ang kritisismo at feedback. Handang magbago at matuto. Halimbawa, si Supervisor G ay humihingi ng feedback sa kanyang mga tauhan at kliyente. Gumagamit siya ng feedback para mapabuti ang kanyang pamumuno. Conclusion. Ang pagiging isang mabuting leader ay isang patuloy na proseso ng pag-aaral at pagpapaunlad. Kailangan ng dedikasyon, pagsisikap, at pagmamahal sa trabaho at sa mga tauhan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga katangian ng isang mabuti at masamang leader, maaari nating masuri ang ating sarili at mapabuti ang ating pamumuno. Tandaan na ang pagiging isang mabuting leader ay hindi lamang para sa kapakanan ng kumpanya, kundi para rin sa kapakanan ng ating mga tauhan at ng ating mga sarili. Maraming salamat sa pakikinig at shoutout sa mga ka fifty-nine dyan sa Cebu, lalong-lalo na sa napakasipag na Operations Manager Mister Mark Quiming, also sa ating mga kaibigan dyan at mga kasama. Big salute po and keep up the good work.